Eh, inaatake natin sila gamit ang militar. Para sa mga Houthi, hindi ito ordinaryong labanan lang. Ni magpapatuloy ito hanggang sabihin ninyo na tapos na kaming magpaputok sa mga barko.
Tapos na kaming magpaputok sa mga ari-arian. Kakatumba lang ng mga Houthi ng isang barko sa Red Sea. Ito ang unang pag-atake na ginawa nila mula nang pumayag sila sa tigil putukan kasama ang Estados Unidos noong Mayo ng taong ito. Ang tigil putukan na iyon ay nangyari matapos magsagawa ang United States ng mahigit isang libong airstrike sa kanilang Operation Rough Riders. Ang layunin ng operasyon ay tiyakin ang kalayaan sa paglalayag. Ngunit ngayon, mukhang bumalik tayo sa pinagmulan natin. Muling tinatarget ng mga Houthi ang mga barko sa Red Sea at muling nagkakagulo ang pandaigdigang ekonomiya. Gumanti na ang Israel sa pag-ataking ito at gumanti rin ang mga Houthi sa pagganti ng Israel. Kaya talakayin natin lahat ng yan simula sa orihinal na pag-atake. Tulad ng nakikita ninyo sa video sa inyong screen, ito ang rutang tinatahak ng barko sa Red Sea. Ang barko ay orihinal na umalis mula sa China noong ikauno ng Hunyo. Narating nito ang Red Sea noong ikalima ng Hunyo. Doon nangyari ang mga ulat tungkol sa pag-atake sa barko. Dito sa pangalawang clip, makikita natin mismo ang barko na tinatawag na Magic Seas na gumawa ng dalawang biglang liko na tila isang pag-iwas sa panganib. Isang barko na pilitang magbago ng direksyon dahil dito. Kalaunan, makakakuha tayo ng karagdagang detalye sa kung ano talaga ang pag-ataking to. Isinagawa ng mga Houthi ang pag-ataking ito sa pamamagitan ng sunod-sunod na alon. Una, walo hanggang siyam na skiff ang nagpaputok gamit ang mga automatikong armas at rocket-propelled grenade. Pagkatapos, apat na pampasabog na unmanned surface vehicle ang inilunsad. Tatlong misil ang tumama sa barko sa pinakahuling pag-atake. Ito ang unang pag-atake ng mga Houthi mula Disyembre ng nakaraang taon at ang unang pagkakataon mula sa tigil putukan noong Mayo ng taong ito. Isa pang mahalagang punto na dapat bigyang diin dito ay isa itong malaking pag-atake na gumamit ng iba't ibang uri ng sandata at layunin nitong palubugin ang barko. Nailigtas ng isang malapit na barkong pangkalakal ang mga tripulante at papunta na sila ngayon sa isang pantalan sa Djibouti. Agad inako ng mga Houthi ang responsibilidad pagkatapos ng pag-atake. Kahit na ang barko ay may bandila ng Liberia at pinapatakbo ng isang kumpanyang Griego, sinabi ng mga Houthi na ito ay tinarget dahil ito raw ay dumaan sa mga pantalan ng Israel noon. Bilang ganti, sinalakay ng Israel ang mga kuta ng Houthi sa Yemen dahil sa pag-ataking ito at iba pang mga naunang pag-atake ng mga Houthi. Narito pa ang mga detalye tungkol sa pagganti ng Israel. Pero bago iyon, i-like at isubscribe muna ang channel sa ibaba. Kapag pinag-uusapan natin ang mga pag-atake, madalas i-restrict ng YouTube algorithm ang video dahil hindi ito advertiser-friendly. Kaya malaking tulong ang inyong mga like at subscribe sa amin. Talakay na natin ang mga detalye.
Ayon sa mga Israeli, ang sinasabi nila ay tinamaan nila ang tatlong pantalan at isang planta ng kuryente. Uh, iyo ay siyong pantalan ng Hodeida, Ras Lisa at Salif. Tinamaan din nila ang isang planta ng kuryente, ang Ras Khatib. Iyan ay isang planta ng kuryente na nagsusupply sa malalaking kalapit na lungsod ng Ib at Tai. Kaya't isang napakahalagang infrastruktura ito. Sinasabi ng Israel na tinatarget nila ang mga pantalan na ito dahil ginagamit daw ang mga ito sa paglilipat ng mga armas mula Iran papunta sa mga Houthi. Tinamaan din nila ang isang barko, isang sasakyang pandagat sa pantalan ng Hodeida na tinatawag na Galaxy Leader. Uh, yan ay itong barko na dinukot ng mga Houthi noong dalawang libo at dalawampu't tatlo at nilagyan nila ito ng isang uri ng radar system at ayon sa Israel, iyon ang dahilan kung bakit nila ito tinatarget. Eh, kaunti lang ang impormasyon natin mula sa Yemen. Sinasabi nila na gumamit sila ng lokal na gawa U U U A mga air missile para gantihan ang mga eroplano ng Israel. Walang ulat ng anumang nasawi. Sinasabi ng mga Israeli na dalawang missile ang pinakawalan mula sa teritoryo ng Yemen pagkatapos noon. Sinabi nilang sinubukan nilang saluhin ang mga ito at nagkaroon ng sitwasyon kung saan tumunog ang mga sirena sa lungsod ng Jerusalem, sa Hebron at pati na rin sa mga kalapit na lugar sa Dead Sea.
Matindi ang pag-atake ng Israel, halos kapareho ng mga pag-atake ng United States noong Marso at Abril. Kinakailangan pa nating makita ang lawak ng epekto nito sa pagpapahina ng kakayahan ng mga Houthi sa pagpapaputok ng ballistic missiles at pag-atake sa mga barko sa Red Sea. Ngayon, meron tayong isang clip mula sa pag-atake na nahanap ko online at makikita mo ito mismo dito. Sa kasamaang palad, wala akong anumang clip ng barkong inatake ng mga Houthi. Pero ang pinakamalaking tanong na tinatanong ng lahat ay, ibig bang sabihin nito ay muling makikialam ang United States? Ibig bang sabihin nito na hindi tinutupad ng mga Houthi ang kanilang bahagi sa tigil putukan? Para dyan, kailangan nating balikan at tingnan ang mga detalye ng tigil putukan. Ngayon, ito ang sinabi ni Trump nang opisyal na inanunsyo ang tigil putukan.
Magandang balita kahapon, inanunsyo ng mga Houthi na ayaw na nilang makipaglaban ayon sa kanilang sinabi sa amin. Ayaw na talaga nilang makipaglaban at igagalang natin yon at ititigil na natin ang pambobomba at sumuko na sila.
Pero mas mahalaga, paniniwalaan natin ang kanilang salita. Sabi nila, hindi na raw sila magpapasabog ng mga barko. At yan ang layunin ng ginagawa natin. Kaya balita lang yan. Ngayon lang natin nalaman yan.
O kinumpirma ng mga Houthi ang mga detalye ng tigil putukan. At ayon sa tagapagsalita ng mga Houthi, pumayag lang sila na huwag atakihin ang mga barkong may bandila ng United States. Ito rin ay kinumpirma ng pahayag ng White House na inilabas nila kalaunan. Narito ang simula ng problema. Ang mga barkong Amerikano ay hindi na dumadaan sa Red Sea bago pa man magsimula ang kaguluhan sa Middle East. Bihira lang ang mga barkong Amerikano na dumadaan sa Red Sea bago pa man ang Oktubre pito dahil sa mga batas at mas mababang buwis, maraming kumpanyang Amerikano ang nagpaparehistro ng kanilang mga barko sa Liberia, Panama o Marshall Islands. Sa pamamagitan nito, maaring hindi sila magbayad ng buwis, magbayad ng mas mababang pasahod sa mga manggagawa, sumunod sa mas kaunting regulasyon at pamantayan sa kaligtasan, at malayang mag-operate sa buong mundo na may mas kaunting political na hadlang. Kung iisipin mo lahat ng ito, kahit bago pa nagsimula ang gulo sa gitnang silangan, halos wala ng mga barkong may bandila ng Amerika ang dumadaan sa Red Sea. Kaya kung iisipin natin ito, ibig sabihin hindi talaga naging matagumpay ang tigil putukan. Bago pa man nagsimula ang pag-atake sa mga Houthi, opisyal ng Amerika ang lumabas sa pambansang telebisyon at hayagang nagsabing layunin nito ang pagtiyak ng kalayaan sa paglalayag.
Una sa lahat, ang problema dito ay isa itong napakahalagang ruta ng pagpapadala ng mga kalakal. Sa nakaraang labing walong buwan, isang daan at pitumpu't apat na beses inatake ng mga Houthi ang mga barkong pandagat ng United States, direktang inatake ang United States Navy ng isang daan at pitumpu't apat na beses at isang daan at apatnapu't limang beses nilang inatake ang mga komersyal na barko. Ah, sa maikling salita, may grupo ng mga pirata na may guided precision anti-ship weapons na nagpapataw ng toll system sa isa sa pinakamahalagang shipping route sa mundo. Hindi iyon katanggap-tanggap. Hindi natin papayagan na ang mga taong ito ang magkontrol kung aling mga barko ang makakadaan at kung alin ang hindi. Kaya ang tanong mo, hanggang kailan ito magpapatuloy? Ito'y magpapatuloy hanggang sa mawalan sila ng kakayahang gawin iyon.
Anin sinabi ng intelihensya ng United States sa atin ngayon? Dahil matagal na sa samnawan ng mga pag-atake ang United States, pero hindi pa rin nila napipigilan ang mga Houthi. Kaya ano ang magiging kaibahan ngayon? May mas malinaw ba kayong impormasyon mula sa intelihensya na magpapasuccessful dito?
Hindi rin pa ganti lawang. Kaya sila nagpakawala ng misil. Tinamaan namin ang missile launcher o nagpadala kami ng isang bagay para gawin yon. Hindi ito mensahe, hindi ito isang beses lang. Ito ay pagsisikap para hadlangan sila na ipagpatuloy ang kanilang paninikip. Kontrolin ang pagpapadala ng mga kalakal upang maiwasan ito. Eh, hindi natin papayagan ang mga armadong tao na diktahan ang daraanan ng mga barko natin at ng buong mundo. Ginagawa natin ito hindi lang para sa United States, kundi para sa lahat. Ang pagtanggal sa mga taong ito at sa kanilang kakayahang atakihin ang pandaigdigang pagpapadala ng mga kalakal ay isang pabor para sa buong mundo.
Uh, ito ang mission dito. Just, ito ay mapapatuloy hanggang sa makamit ito. Ito ay hindi pa nangyari noon at hindi ito ginawa ng administrasyon ni Biden. Uh, ang administrasyon ni Biden ay tumutugon lamang kapag inaatake. Kapag nagpakawala ng rocket ang mga ito, tatamaan natin ang launcher nila. Iyon lang. At ito ay uh, pagsisikap na alisin ang kakayahan nilang kontrolin ang pandaigdigang pagpapadala ng kalakal sa bahaging iyon ng mundo. Hindi na iyon mangyayari ngayon.
Magpapatuloy pa ito hanggang matapos, maaaring may mga pag-atake sa lupa.
Mga, mga desisyong militar ang kailangan diyan, pero wala pang usapan tungkol sa mga pag-atake sa lupa. Sa tingin ko, hindi pa ito kailangan ngayon. Hanggang kagabi, Mitaneki, ilan sa mga pangunahing tao na sangkot sa mga pagpapalipad ng misil ay wala na sa atin. May marami sa mga pasilidad na ginagamit nila noon ay wala na ngayon at magpapatuloy pa ang ganitong sitwasyon. Sa madaling salita, ito ang pinakasimpleng paraan para maintindihan mo. Nakokontrol nila kung aling mga barko ang makakapasok sa lugar. Umabot na sa isang daan at pitumpu't apat ang pag-atake nila sa United States Navy. Inokupa na ng mga kaaway ang hukbong dagat ng Estados Unidos. Hindi tayo pwedeng nakatanga lang habang binabaril nila ng mga misil ang United States.
Navy. Sa tingin ko, ang ibig sabihin nito ay ibalik sa dati ang sitwasyon bago tinargeta ng mga Houthi ang Red Sea. Heto, pakinggan mo. Ito ay mahalagang punto. Ang mga barko ng United States Navy ay inatake ng mga Houthi, isang bagay na hindi na nangyari mula nang ipatupad ang tigil putukan. Mukhang nananatili ang tigil putukan. Hindi umaatake ang mga Houthi sa anumang may kaugnayan sa United States, kabilang ang mga barko ng United States Navy. Marami ang nag-isip na posibleng makialam ang mga Houthi matapos ang pag-atake ng Israel sa I R G C sa Iran at ang pag-atake ng United States B limampu't dalawa sa mga pasilidad nuklear ng bansa. Pero wala namang ginawa ang mga Houthi sa kabila ng malaking ginastos ng Iran sa pagpopondo at pagsuporta sa kanila. Nakagugulat iyon para sa halos lahat ng sangkot, kabilang ang Iran, dahil ang buong dahilan kung bakit nila binuo ang Axis of Resistance ay para ilayo ang digmaan sa mismong lupain ng Iran. At nang dumating na ang digmaan sa Iran, wala namang gustong tumulong kay Ayatollah o sa I R G C. Ngayon, kinumpirma na ng mga Houthi na ang kasalukuyang pag-atake, pati na ang mga susunod at maging ang mga nakaraang pag-atake ay may kinalaman lahat sa digmaan ng Israel na nangyayari sa Gaza. Sinabi ng mga Houthi na kung papayag ang Israel sa tigil putukan, ititigil din nila ang pag-atake sa mga barko sa Red Sea. Maaring magkaroon tayo ng balita tungkol dyan anumang oras. Si Punong Ministro Netanyahu ay nasa Estados Unidos at inaasahang makipagkita kay Pangulong Trump sa lalong madaling panahon. Maraming paksang maaring talakayin tungkol sa Iran, kabilang ang kanilang mga nuclear site at nuclear stockpile. Pero isa sa pinakamahalagang bagay na pag-uusapan ay ang tigil putukan sa Gaza.
Si Punong Ministro Benjamin Netanyahu ng Israel ay nasa United States para makipag-usap kay Pangulong Trump habang nagpapatuloy ang pagsisikap para sa kasunduan sa tigil-putukan sa Gaza.
Ang pagdating ni Ginoong Netanyahu ay kasunod ng pinakahuling round ng hindi direktang pag-uusap sa pagitan ng Hamas at Israel sa Qatar na natapos ng walang bagong kasunduan. Bago ang pagbisita ni Ginoong Netanyahu sa Washington, naghayag ng pag-asa si Donald Trump na maaaring magkaroon ng progreso sa isyu ng natitirang mga bihag na Israeli.
Sa tingin ko may magandang pagkakataon na magkaroon tayo ng kasunduan sa Hamas ngayong linggo, sa darating na linggo, na may kinalaman sa ilang mga bihag. Alam mo, marami na tayong mga bihag na nailabas, pero tungkol sa mga natitirang bihag, marami pa sa kanila ang lalaya. Sa tingin namin, matatapos namin yan ngayong linggo.
Uh, ipinaliwanag ni Ion Wells, ang aming correspondent sa Jerusalem, ang kasalukuyang focus ng negosasyon para sa tigil putukan.
Sina Trump at Netanyahu ay nais ng may maipapakitang resulta mula sa kanilang pulong ngayong araw, pero ang tanong talaga ay kung gaano kalaki ang magiging tagumpay o hindi sa mga opisyal na pag-uusap na ito. Sa, sa ngayon, sinabi ng Israel na handa itong pumayag sa tigil-putukan base sa panukalang kanilang napagkasunduan. Nagpapahiwatig na hindi sila masaya magbigay ng malaking konsesyon sa ngayon, ngunit humiling ang Hamas ng ilang mahalagang pagbabago. Partikular, gusto ng Hamas na muling payagan ang pagpasok ng tulong mula sa United Nations papuntang Gaza. Nais nila ng pag-atras ng mga tropang Israeli at pinakamahalaga, gusto nila ng pangako mula sa United States na matatapos ang digmaan at labanan pagkatapos ng anumang panahon ng tigil-putukan. Yun ay bagay na dating tinanggihan na ng Israel. Ang tanong talaga bago ang pagpupulong na ito nina Donald Trump at Netanyahu ay kung pipilitin ba ni Donald Trump si Netanyahu na magbigay ng kahit anong konsesyon tungkol sa partikular na isyung iyon.